Ezra, Kabanatang Ikapat. Nang mabalitaan nga ng mga kaaway ng Huda at Benjamin na mga anak sa pagkabihag ay nangagtayo ng templo na ukol sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, nagsilapit nga sila kay Zorobabel at sa mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang, at nangagsabi sa kanila, "Papagtayuin ninyo kami na kasama ninyo, sapagkat aming hinahanap ang inyong Diyos, na gaya ng inyong ginagawa, at kami ay mangaghahain sa Kanya mula ng mga kaarawan ni Esarhadon na hari sa Assyria, na nag-ahon sa amin dito." Ngunit si Zorobabel at si Jesua at ang nalabi sa mga pangulo ng mga sangbahayan na mga magulang ng Israel ay nangagsabi sa kanila, "Kayo'y walang ipakikialam sa amin sa pagtatayo ng isang bahay na ukol sa aming Diyos, kundi kami rin na magkakasama ay aming ipagtatayo ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, gaya ng iniutos sa amin ni Ciro na hari sa Persya, na magkagayo'y pinahina ng bayan ng lupain ang mga kamay ng bayan ng Huda, at binagabag sila sa pagtatayo. At umupa ng mga tagapayo laban sa kanila upang iurong ang kanilang akala sa lahat ng kaarawan ni Ciro na hari sa Persya, hanggang sa paghahari ni Dario na hari sa Persya, at sa paghahari ni Asuero sa pasimula ng kaniyang paghahari, nagsisulat sila ng isang sakdal laban sa mga taga-Huda at Jerusalem. At sa mga kaarawan ni Artajerjes, nagsisulat si Bislam, si Mitridates, si Tabeel, at ang nalabi sa kaniyang mga kasama kay Artajerjes na hari sa Persya. At ang pagkasulat ng sulat ay nasusulat ng sulat Syria, at ang laman niyaon ay wikang Syria. Si Rehum na kasangguni at si Simsai na kalihim sumulat ng isang sulat laban sa Jerusalem kay Artajerjes na hari ng ganitong paraan. Na magkagayoy nagsisulat si Rehum na tagapayo at si Simsai na kalihim at ang nalabi sa kanilang mga kasama, ang mga Dinaita at ang mga Aparsasita, ang mga Tarpilita, ang mga Arpasita, ang mga Arkibita, ang mga Babilonyo, ang mga Susakita, ang mga Dahita, ang mga Elamita, at ang nalabi sa mga bansa na itinawid ng dakila at marangal na si Asnapar, at inilagay sa bayan ng Samaria, at sa nalabi sa lupain na nasa dako roon ng ilog, at sa iba pa. Ito ang salin ng sulat na kanilang ipinadala kay Artaherhes na hari, ang iyong mga lingkod na mga lalaki sa dako roon ng ilog, at iba pa. Talastasin ng hari na ang mga Hudyo na nagsiahong galing sa iyo ay nagsiparoon sa amin sa Jerusalem. Kanilang itinatayo ang mapanghimagsik at masamang bayan, at nayari ang mga kuta, at isinauli ang mga tatagang baon. Talastasin ngayon ng hari na kung ang bayang ito ay matayo at ang mga kuta ay mayari, sila'y hindi mangagbabayad ng buwis, kabayaran o upa, at sa wakas ay ikapapahamak ng mga hari. Sapagkat aming kinakain nga ang asin ng bahay-hari, at hindi marapat sa amin na aming makita ang ikasisirang puri ng hari. Kaya't kami ay nangagsugo at nangagpapatotoo sa hari, upang ang pagsaliksik ay maisagawa sa aklat ng mga alaala ng iyong mga magulang, sa gayoy iyong masusumpungan sa aklat ng mga alaala, at malalaman na ang bayang ito ay mapanghimagsik na bayan, at mapangpahamak sa mga hari at mga lalawigan. At sila'y nagsipanghimagsik doon ng unang panahon na siyang ikinagiba ng bayang ito. Aming pinatotohanan sa hari na kung ang bayang ito ay matayo at ang mga kuta ay mayari, ay hindi ka magkakaroon ng bahagi sa dako roon ng ilog sa kadahilanang ito. Nang magkagayoy nagpadala ang hari ng kasagutan kay Rehum na kasangguni at kay Simsai na kalihim at sa mga nalabi sa kanilang mga kasama na nagsisitahan sa Samaria at sa nalabi sa lupain sa dako roon ng ilog, kapayapaan at iba pa. Ang sulat na inyong ipinadala sa amin ay nabasa na maliwanag sa harap ko. At ako'y nagpasya, at ang pagsaliksik ay naisagawa at nasumpungan ang bayang ito ng una ay gumawa ng panghihimagsik laban sa mga hari.
At ang paghihimagsik at pagbabanta ay nagawa roon. Nagkaroon naman doon ng mga may kayang hari sa Jerusalem, na nagpuno sa buong lupain sa dako roon ng ilog, at buwis, kabayaran at upa ay nabayad sa kanila. Magpasiya kayo ngayon na inyong patigilin ang mga taong ito, at upang ang bayang ito ay huwag matayo, hanggang sa ang pasya ay magawa ko. At kayo'y mangag-ingat na huwag kayong magpabaya dito. Bakit ang pagkapahamak ay mangyayari sa ikapapahamak ng mga hari? Nang mabasa nga ang salin ng sulat ng Haring Artaherhes sa harap ni Rehum at ni Simsai na kalihim at ng kanilang mga kasama, sila'y nangagmadaling nagsiparoon sa Jerusalem sa mga Hudyo at pinatigil nila sa pamagitan ng lakas at kapangyarihan. Nang magkagayoy natigil ang gawa sa bahay ng Diyos na nasa Jerusalem, at natigil hanggang sa ikalawang taon ng paghahari ni Dario, na hari sa Persya.